Magandang gabi mga kapatid, mga kababayan. Si Attorney Topacio po mga kaibigan ay nagkaroon po siya ng press conference sa anumang mga topic na kanyang sinasabi dito at kung sa anumang purpose sa kanyang pagharap sa media, mayroong mga katanungan na kanyang sinasagot. Subalit, isang punto po dito na ating napakinggan ay kanya pong hinahamon ang isa sa mga congressman na nandyan sa Quadcom. At kanyang inireklamo po doon sa ETHICS Committee. So, kung ano man ang nangyari dito mga kaibigan, mas maiging atin muna siyang pakinggan bago tayo magpatuloy-tuloy sa ating gagawing reaction. Mas maigi kasing atin siyang marinig dahil sa marami po siyang sasabihin. Narito po si Attorney Topacio mga kapatid, mga kababayan.
To uphold the dignity of the profession, ito si Dan Fernandez, oh. Sabi niya, ito, verbatim quote to. Ma- ma- maiksi lang po ito. Please bear with me. Sabi niya, we are giving you the opportunity. The fastest way. He was addressing my client. Here kasi in aid of legislation kami. But of course, certain lawyers, no, law firm. Siyempre gusto nila mahabang proseso sa korte, di ba? You know that. Because ano yan, may bayad ang lawyers eh, di ba? I want to give Miss Cassandra Lee this Republic Act sixty-nine eighty-one para for her to contemplate while she is in our custody. Kasi, basahin mo mabuti to. We are helping you. Huwag kang maniwala sa lawyer mo. I mean, let's face it. They want to prolong your cases. Why? Of course, we know that. Kaya si Attorney Topacio, alam mo naman si Attorney Topacio. So now, it's our time to get even. Can you imagine using the legislative bully pulpit to get even? Pahabain niya ng kaso para makuha niya lahat ng pera mo. That's why I, I challenged him and I challenged him again. Dan, huwag kang matago, huwag kang magtago dyan sa likod ng parliamentary privilege. Ulitin mo yung sinabi mo rito. Ulitin mo sa harapan ko. Tignan natin kung ano mangyayari. Eh, duwag eh. Ayaw magsalita pag nasa labas, nagtatago doon sa privilege niya. Oh, I challenge him again. Dan, harapan. Sige, sabihin mo sa harap ko yan. Huwag ka namang matakot sa akin, ang liit-liit ko, may problema pa yung tuhod ko. Pero, ulitin mo sa harap ko. Huwag yung nagtatago ka dyan, tapang-tapang mo pag nasa uh, kongreso ka eh. Oh. Di ba?
Ayan, hinamon na ni Attorney Topacio.
Hmm.
Okay, may katanungan yung ating ah, media.
Inuulit ko.
So yan nga po mga kaibigan, hinamon niya si, si Dan Fernandez pala po ang kanyang tinutukoy mga kapatid. So particular po sa nabanggit niya, si Dan Fernandez po ay kanyang inireklamo sa Ethics Committee diyan sa Congress po. So kung ano man ang mangyari, di abangan natin. Dahil nga po ang pangyaring ito ay nagugat doon po sa kanyang sa kanyang pag-attend ng hearing doon sa Quadcom noong panahon na nandoon sila si Cassandra Ong, sila si si Alice Guo, at marami pa po silang kasama doon mga kababayan. At isa pala si Attorney Topacio ang nagiging attorney doon, din doon sa kanila ni Alice Guo at saka ni Cassandra Ong. Particular po kay Cassandra Ong. So dito po mga kaibigan, dahil ayun na, nag-file na sila. Dahil sabi nga sa araw na ito, January, January twenty-seven nakalagay dito sa video, ay abangan natin kung ano kahihinatnan dito. Subalit ito, hinahamon niya si Dan Fernandez na magsalita siya sa labas ng sa, sa labas ng Congress dahil sabi nga niya, eh, tingnan natin kung, kung gaano ba kalakas ang loob mo at dito tayo magkaalaman. Dahil siyempre nga naman, eh, siya ay abogado, subalit ang si Dan Fernandez naman ay di natin alam kung kanya, siya ba'y haharap ba dito sa or kakasaba siya sa hamon na ito dahil siyempre si Dan Fernandez naman yata hindi naman siya attorney. Maliban na kung kukuha siya ng kanyang backup na attorney din. Subalit mga kaibigan, dito kasi sa Quadcom, pagka nandun na sa kanilang hearing, kakabahan talaga ang marami dyan. Lalo nga kita mo mga general, mga colonel niya, mga pulis, eh hindi umobra dyan dahil ang tanong dyan, yes or no lang. Pag hindi ka, hindi sila kontento sa sagot mo, dahil yes or no. Pag hindi sila kontento sa sagot, ay diretso ka na kaagad doon sa kanilang holding room. Dahil ma-cite in contempt ka na po mga kaibigan. So tayo po ay hanggang dito na lang po ang ating pag-reaction mga kapatid. Narinig naman natin ang sinasabi ni Attorney Topacio. Subalit marami pa siyang sinasabi at hindi na natin siya hindi na natin ipaparinig ang kanyang boses dahil iba na ang topic doon sa kanyang mga sinasabi. Subalit tayo particular lang po doon sa kanyang ginawang pag-file uh, ng complaint doon sa mismong Congress dahil nga po sa mayroon siyang reklamo patungkol po doon kay Dan Fernandez dahil siyempre may nakita siyang hindi siguro maganda sa ginawa ng kanyang kliyente na si Cassandra Ong nga po. So mga kababayan, abangan natin ang mangyari dito dahil ito, kong, uh, congressman laban sa attorney. At dito na po tayo magtatapos mga kaibigan. Hanggang sa muli, sa susunod natin gawing reaksyon ng mga kagaya nito, mga balitang ito. At antabayan lang po niyo mga kababayan. At salamat din po mga kapatid, mga kababayan sa inyong pag, walang sawang pagsuporta sa aking channel at sa kanyang mga video po. Maraming salamat, magandang araw at bye-bye na po.